<laughs> oh, cover in the show. When I see them, my heart tells me that I love you, love you more than, than us. A little, little pearly shell. Pearl. Pearl. Yeah. Reflex na kano dati. Padala ni Manang Tess, nga bado na nga taon eh. Nagperperlisa, so nga joke, guys. <laughs> Ayan. Bijok. baro Baru je bado na. Mm, Nagka po ang heles. Kintay anak na nga. Marites. Ta je Marisa din na mga ibaga. Maris, Marisa kin Arlene din na nga ibaga. O dali. G guys, guys. Perlisiel. From the ocean. Shining in the sun. <laughs> cover in the show. <laughs> Then I see them My, My heart says I love you More than else. than else A little pearly shell hmm. Hala pay, eh. pearly shell ulit <laughs> A pearly shell Uno abalayan, abalayan Umabrasa ka man. Hala, pay. Pagtukar mo. Hindi, umaam na. mo. Nakabidyo na mo ito mo pagtukar. <laughs> Banugan. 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 Mapangkagitan. Bye ba kuna ma. Bye. Bye ko na ma dito vlog. Oh inflex nang sa dito ay salamat dito bado nang uh, kabarbaro guys uh. bago yung damit niya galing sa Babay. Uh... <laughs> <I don't know. laughs> bye bye mapang kamanagid na kami na eh nabalugan na nga nagsalan <laughs>